Unli steak, unli sa lahat for only nine ninety-nine dito na sa Butchers Bar and Grill, Kalayaan, Makati. Gusto mong mabusog? Nakapo! <laughs> Sobrang sarap. Yung salad, yung bread, yung sausage, unli yan. Gusto mo magpaulit-ulit? Ito pa, yung pasta, unli rin yan. Marami silang choices. Itong chicken, unli rin yan. Itong wagyu, unli rin yan. Itong fries, unli rin yan. Grabe. nine ninety-nine. Ito pa pinakamatindi, rib eye steak, unli rin yan. Woo! Grabe. Butchers Manila. Yan yung address nila. P M nyo na. So, napakasarap yung margarita. Siyempre, may additional na yan. Pero meron silang free, uh, welcome drinks. Napakasarap. So, nakalive ako niyan sa MewoTV F B page. Pwede nyo mapanood doon yung full video ng pagkain namin. Grabe. Yung ribeye, nakadalawang order lang kami. Talagang busog na busog na kami. Pero kung gusto nyo, tatlo, apat, pwede. <laughs> Sobra yung Wagyu, unli, lahat unli, grabe. Makikita mo, for only nine ninety-nine, sobrang sulit. Hihinga-hinga ka sa busog. Talagang yung salad, nakadalawang choices of salad ako. Gusto ko pa sana kaso <laughs> lalabas na, pishi. Lalabas na. <laughs> Diyan yan sa Makati. So, nandyan yung number, nandyan yung, uh, restaurant nila. Sobrang fine dining, napakasarap. At ito pinakamalupit, ang bilis ng service. Hindi mo na kailangan magpaulit-ulit. Isang sabi mo lang talagang, uh, siguro mga two to three minutes. And then yung setup nila siguro nasa seven to eight minutes. Ang bilis talaga. Tapos ayan, yun yung setup nila. Grabe. Tapos birthday kasi ng wife ko. So ayan, happy birthday cake. Yan. Pero syempre, binayaran namin yung cake. <laughs> May bayad yan. Pero libre yung kanta. Yan, sobrang solid. Ito yung presyo. Yan. So dapat yung nine ninety-nine, dalawa kami is two thousand. At eh, may ten percent, so two two. Pero ginawang three one ninety-eight kasi may dalawang margarita at yung cake. So sulit na sulit na rin siya. Kung mapapansin nyo, three thousand one hundred ninety-eight. Tapos may dalawang margarita ka na, may welcome drink ka na, may cake ka pa. Tapos unli sa lahat, grabe. Ano pang gagawin mo? Punta ka na sa Butchers Bar and Grill. Yan, ini-invite kayo ni Mewo. Hindi tayo nagpo-promote ng mga negative, laging positive lang. Sulit na sulit, hundred percent. Babalik ako dyan. <laughs> Tara, balik tayo. Sama mo ako. <laughs> Yon! So, next. Sarap!